May kalabasa ba kayo sa bahay nyo? Tara, gawin natin kikiam yan na pwedeng pang negosyo. Pati yung paggawa ng sauce ituturo ko. Kahit one hundred fifty pieces magagawa mo dito. Kaya paniguradong kikita talaga kayo. Hindi mo malalasahan yung kalabasa kasi lasang kikiam talaga. Ready na ba kayo magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo.
Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Mmm, sarap, tamis. Oh yes!
Gagamit tayo ng kalabasa, dalawang pirasong itlog, isang latang sardinas, isang kutsarang toyo, isa't kalahating tasang harina, kalahating tasang cornstarch, one cup wash sugar, apat na pirasong bawang, isang pirasong sili, isang pirasong sibuyas, tatlong kutsarang breading mix, isang kutsaritang paminta, kalahating kutsaritang asin, at mantika sa pagpirito. Kuha tayo ng kalahating tasang tubig. Then, magbuhos tayo ng isang kutsarang harina at isang kutsarang cornstarch. Bale, ito ang magpapalapot sa sauce natin mamaya. Gagamitin ko yung aking non-stick kaserola. Sa mga gustong umorder, nasa TikTok ko lang po ito. I-click nyo lang yung basket na nakakwadrado. Magpainit na tayo ng mantika. Then, igisa na natin yung sibuyas. Isunod naman natin yung apat na pirasong bawang. Tapos, dalawang tasang tubig ang ibubuhos ko. Kayong bahala kung gaano karami ang gagawin nyo. Next, one cup wash sugar at isang kutsarang toyo. Bale, tutunawin lang natin yung asukal dito. Kapag kumukulo na, ibuhos na natin yung tinunaw na harina at cornstarch. Nakakatulong ito para lumapot yung sauce nyo. Kalahating kutsaritang asin at kalahating kutsaritang paminta pampalasa. Maglagay din tayo ng isang pirasong sili pampagana. Kapag medyo malapot na, ilagay muna natin sa bowl para palamigin. Next, dudurugin ko yung sardinas ko. Bale, may bowl yung ilalim nito. Kailangan kasi madurog natin to para hindi siya bubuo sa kikiam nyo. So, okay na to. Then, gadgarin natin yung kalabasa. Kailangan maliit yung butas na gamitin nyo para maluto agad kapag pinirito. Ilagay na natin to sa ating mixing bowl. Sunod naman ay yung ating sardinas. Kahit anong brand pwede naman. Isa't kalahating tasang harina, kalahating tasang cornstarch, tatlong kutsarang breading mix, kalahating kutsaritang paminta, at dalawang pirasong itlog. Hindi na natin kailangan maglagay ng tubig dito kasi medyo nagbabasa-basa na yung kalabasa ko. Ituloy lang natin ang paghahalo dito. Kailangan parang kalamay ang texture nito.
So, kuha tayo ng ating mixture at ito'y ating bibilugin. Guys, I suggest maliit lang ang gawin nyo kasi aalsa pa naman siya after mapirito. Then, pinagulong ko lang sa harina ito. Kailangan maging hugis kikiam yung kalabasa nyo. Heto yung sample ng nagawa ko, nilakihan ko para kitang-kita sa video. Tapos marami pang natira sa bowl ko. Magpainit na tayo ng mantika. Then, pirituhin natin yung kalabasa kikiam into medium heat hanggang sa mag-golden brown nito. Baligtarin natin para yung kabilang side maluto din. Kung mapapansin nyo, umaalsa na ito. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, tuhugin na natin to. Limang piraso ang ilalagay ko. Hindi siya umiimpis kahit matagal nang napirito. Ibuhos na din natin yung sauce dito. Grabe, itsura pa lang nakakatakam na. Heto ng ating kalabasa, kikiam. Try nyo na din ang recipe na to na pang negosyo. Kayo nang bahala maglagay ng presyo kasi depende yan kung gaano kalaki ang nagawa nyo. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. Bye-bye.